Out sa inyo lahat dyan, mga idol. Welcome to Tata Basurero Vlog, mga idol. Nood muna tayo ng basketball, mga idol, no? Dahil araw ng linggo ngayon, nood muna tayo, support muna tayo sa anak natin, mga idol. Marami rin mga magulang dito, mga idol, na supported sa mga anak nila. No? Yan. Ang daming magulang dito, mga idol, na sumusuport sa anak nila naglalaro ng basketball. Yan. So, sunod na yung ano natin, mga idol. Yung anak ko. Maglalaro din, kasunod na yata sila dito sa laro na 'to. Pasok. Yun, 3 points. Konti lang yata yung lamang dito, mga idol, kaya nag-aanuhan sila. Malapit na 'to matapos, mga idol. Foul, foul. Yan, minsan, mga idol, pag araw ng linggo, laban dito, mga idol. Sumama ako sa anak ko kasi may laban sila ngayon. Sila na yata yung sunod dito, mga idol. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan, mga idol. Maraming maraming salamat. Dito sa City Walks, mga idol, malapit sa GMA, mga idol. Ayan, malapit na matapos 'to, mga idol. Sino kaya mananalo dito, mga idol? Oh, nakabawi, tres. Anong oras na kaya? Alam ko, konti na lang yung oras nila, mga idol.
Ilang points ang lamang? Isa. Lamang sila.
Yan, shout out sa inyo lahat dyan. Maraming maraming salamat sa support nyo, mga idol. Sana manalo yung team natin mamaya, mga idol, yung team ng anak ko. Ayan. Salamat, mga idol. Thank you, mga idol. See you next video.